What's up mga boss? Good morning! Ngayong umaga mga boss ay mayroon na naman akong isi-share sa inyong kunting tips at idea. Ah, ang project ko ngayong umaga mga boss ay isang generator set, ah, fifty K V A. So ang issue nito mga boss ay ayaw mabultahe. So kaya ngayon nandito ako sa isang gasoline station dito sa Oroquieta City para i-trouble. Ah, i-share ko din sa inyo mga boss kung paano ang mga basic ba kung ay- ayusin yung generator. Tara, let's go. Samahan niyo ako mga boss para kahit paano ay mayroon kayong makuhang idea. Simple lang naman. Yun lang mga boss. Mga boss, may dala na pala akong E V R mga boss. Ayan oh. Nagdala na ako mga boss kasi kadalasang sira ng ganyang generator is E V R lang. Pero i-check, i-check ko pa rin at ipapakita ko sa inyo para kahit papano ay mayroon kayong matutunan. Sama ko pala ngayon mga boss yung aking mga kasama sa trabaho. Ayan oh. Shout out sa iyo, Jerry Tagyubon Junior Hi guys.
Morning.
At si Christopher Villases, shout out sa iyo, idol.
Morning.
Ayan. Ayun mga boss, yun ang generator na aming iayusin ngayong umaga. Yan, ito mga boss oh.
Ah, wala na sila.
Ito yung kanyang control. Yan. Tapos nandito yung E V R niya mga boss. Yan oh. Ito yung E V R niya. So may dala na akong ganito mga boss. Kaya bago natin to tatanggalin, testingin muna natin paandarin. Bantay, itong testing ang paandar. Yan, umandar na mga boss, pero wala pang R P M. Ano to? Yan, pumutok mga boss. Yan mga boss, walang voltahe. Pero may pumutok. <laughs> Yan. Pumutok yung E V R mga boss. Yan oh. So, iniian siguro ito ng daga. Patayin muna natin mga boss. Pinatay na namin yung makina mga boss kasi may sumabog mga boss dito.
Diodes to? Meron ba?
Sumabog yung E V R.
Oo.
Ayun oh. Sumabog yung E V R mga boss. Yan. So E V R lang ang problema nito mga boss. Yan oh. Yan.
Yan oh. Sumabog. Inihian siguro, inihian siguro ito ng daga mga boss. Ayan oh, maraming ay ng daga. Kaya papalitan natin yan ngayon. So ito yung bago mga boss. Tapos papalitan natin yan ngayon. Sige. Alis di na per. Sinugo-sugo ko na yung kasama ko mga boss. Isa-isahin mo lang tanggalin.
Longest ba?
Pataas no. Tangat na to na.
Sino tawag mo? Tawag kanin. Ah, ano? Limang so.
Yan mga boss, ito yung luma. So nakita namin mga boss nga nag-lose contact yung kanyang connection, ayan no, yung kanyang terminal. Yung voltahe na terminal, two twenty na two twenty na voltahe terminal, dito yung nag-lose contact. So kaya pala ano, pumutok. Mga boss, na change my mind kami mga boss, di na namin doon ilagay yung A V R. Dito namin ilagay mga boss oh, sa dati niyang lagayan. Kasi ito yung original na A V R niya. Ito yon. So sira naman to. Kaya dito namin ilagay yung A V R na ipapalit namin. Kasi mas safety dito mga boss, hindi na to maiian ng daga dito. Dito lang namin ilagay. O kanan duha. Kaya pala mga boss, uh, pumutok yung A V R kanina. So tinrouble namin kasi nili-, plano namin ilipat yung A V R dyan. So hinila namin yung mga wire. Ayan o. So nakita namin yung load side, uh, two twenty. Kinagat ng daga, yun o. Sumayad ito doon sa may body. Kaya nag-ground, kaya pumutok yung A V R. So yun ang nangyari mga boss. Pumutok yung A V R. Kaya papalitan namin tong wire ngayon at ilipat namin tong A V R dyan para maiwasan na magkaganito sa susunod. Ganyan lang ang pag-trouble mga boss. Basic lang ba? Uh, step by step. Uh, trace nyo yung mga wirings connection para makita nyo kung baka may nagka-grounded gaya nito. Tapos saka nyo papalitan ng bagong A V R para hindi kay, hindi iwas damage mga boss be. Kasi medyo mahal yung A V R na parang pareho nito mga boss oh. Medyo mahal to. Kaya orderin pa to mga boss. Kaya ganito lang ang gagawin ninyo mga boss ha. So, mga boss, tapos ng tapos ng ginawa ng wiring, pinalitan yung mga wiring na kinagat ng daga. Tapos naplasta na din yung A V R. Ayan oh.
Tapos na ako nakapag...
So ngayon, testing na kami.
Para malaman kung okay na ba talaga, bubultahe na ba siya at hindi na ba siya puputok. So, ayan mga boss, pandarin na natin. Si, nga, battery liw na. Ito ka na. Ano? Ayun, on, ignition. Okay, start. Ayun. So, kita natin mga boss na gumalaw ng konti yung voltahe niya. So, ibig sabihin, hayag-hayag ng kaugmaon. Sige, revolution, per. Nahinay lang. Sige. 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 Full. Okay. So, ayan mga boss. Nagvoltahe na siya. Tapos yung kanyang hertz, ayan, sixty. So, okay na yung hertz niya, sixty. Ang voltahe lang ay kulang ng dalawang, kulang ng twenty kasi two hundred lang. Kaya ngayon, mag-a-adjust tayo ng voltahe mga boss. Na, ngayon, magbubukas tayo uli ng control para i-adjust yung A V R. So, ang adjuster mga boss ay yun, oh. Yun yung adjust, yung kulay blue, yun yung adjuster ng voltahe. Yan ang adjustan natin. Niya ha?
Lihok na. Ge, ge, ge.
Tanawan niya. Duha guhit. Lihok.
Wala, wala. Ay, lihok kamay. Ge, ge. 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 Ge, kamay. Up, go. Nara.
Okay. So, tingnan natin mga boss.
Yan na. Speed, no?
So, ano lang, ano lang, tanaw sa. Ayan. So, yung voltahe mga boss ay naging, ayan, two twenty na. So, okay na yan mga boss. I-try muna natin i-load to. Pa, papadala, pa, yan yung magge-generator muna yung gasoline station dito para masubukan kung okay na ba yung generator natin. Punta ako ngayon mga boss sa opisina para masabihan yung manager na pwede mag-generator lang muna tayo. Pre, mag-generator sa ta.
Generator na?
Ah.
Oo.
Pero matisingan na to ba? Nyara, moingon ako.
Oh, sige, sige.
I-final sa to na mo, ah. Mo, mo.
Okay, okay. Igna lang ko kay para makastop tag tubig ka
Ah, sige, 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 sige. Okay, okay. Mga boss, final na kami. Naghigpit na si Christopher Villasi sa Bolt. So, kuyaw, gid mo tirada ni akong mga sakop, oh. Mga gwapo raman mga bata puro simbako. No? Ato bang per? Hi guys. Sina per? Hi guys.
Hi, girls. Girls.
Ah! <laughs> Sir, okay na.
Okay na?
Oh. Andar tong generator, andar to. Diretso na to balhin to double throw to.
Wala say tubil, Jess. Way tubig ka jud. Wala say tubig ka jud. Gakarga si B J. Ah, gakarga mo? Gakarga mo? Punta sa kadyot. Pag generator ta sa. Oh. Punta sa wala tubil kadyot. Way tubil ha.
Tuper, gandar na. Pilay voltahe? Wala ni os-os? Nagandar tanan pam? Ah. Ayan mga boss, ngayon ay generator na yung naggamit dito mga boss. So generator. Oh, five minutes. Testing ta. Sige, pwede na. Tingnan natin yung generator mga boss kung ilang ilan yung voltahe niya. So yung voltahe mga boss ay di nagbago. Yan o, walang pinagbago. So hertz, ganun din. So okay. Yan. Yan, observe lang na muna natin mga boss ng five minutes kung okay ba. So under lahat ng pump. Lahat ng pump ay nag-andar lahat. So ibig sabihin ay okay yung setting ng voltahe natin. Kasi yung mga pump dito mga boss, pag hindi maka hindi tama yung adjust ng voltahe ay hindi aandar yan. Kasi may fuse failure lang sila. Okay. May over and under voltage yung mga pump na yan. Kaya ayaw andar. Ah! Shout out! So ngayon mga boss ay tapos na nilang inassemble yung genset. Nagtesting na kami. Habang nagtitesting kami mga boss, ay pa-chill-chill na yung dalawa mga boss, oh. Parang walang nangyari. Yun oh. Yun oh. Test power na ta? Okay na no? Ah, sige. Test power ta. Ibalik na. Sige. Unya na, nagmauman sila test power. Ah, ah. Na. Kugihan juga ng amigo na ko. Shout out di ko ano yung amigo nga service technician diri sa may Petron diri sa Oroquieta. Shout out amigo.
Ah, shout out ko ni Ernie Ugnay, among chief na electronics.
Ah, very good. <laughs>
Dali ko na si Marco. Ang ilaga? No, wala. Ang gamit ko ni ilaga. Maluto ni si Kadugayan.
Utang kutkot ang mga kwan.
Wire ko.
Di kay nana kay na toy pahangin si Pipito.
Ano ba sa mukha talaga eh?
Giana ni pahangin tanan. Grabe ka dagana kay tayo lagi. Daghan kay daya ni gini ha. Pahanginan niya ni tanan. Wala tanan.
Dili man mo gawas ang kuan.
So, okay na mga boss. Job well done.
Successful yung ginawa sa team na Chief Ernie.
Successful. <laughs> Thank you Lord.
Magaling na magaling.
Thank you Lord. Thank you Lord. Job well done na naman.